Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa may napakalupit na meriendahan na halos lahat ng pwede mong i-crave at masasarap na merienda meron sila dito. Nako, bukod sa ang dami ng serving, napakasulit, eh masarap na para sa napakamurang halaga lang. Ito ang merienda sa may Ever na sobrang daming pang merienda na binebenta. May fresh lumpia, lumpiang toge, ginataang halo-halo, na sa dami ng kulay imposibleng hindi ka matakam. Meron ding macaroni spaghetti, pansit, palabok, then may spaghetti ulit, then sotanghon, plus iba pang luto ng palabok ulit. Ultimo nga dynamite, meron din sila dito plus samahan mo pa ng lumpiang Shanghai, cheesy baked macaroni, carbonara, nako at sobrang dami pang iba. Sa sobrang dami ng pwedeng pagpilian, hindi ko na alam kung anong uunahin ko dito. Basta ang alam ko lang, takam na takam na talaga ako. At sabi nga nila before pandemic pa daw sila nagtitinda dito. Kaya nga nung nalaman ko, nagulat ako dahil para sa laking sampalok na kagaya ko, bakit ngayon ko lang na-discover to? Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Guys, itry natin tong sobrang daming merienda dito sa may Sampaloc. Sobrang dami nilang binibenta dito. Halos lahat ng pwede nyong i-crave na merienda meron sa kanila dito. Unang itatry natin itong ginataang halo-halo and bilo-bilo. Sobrang na-curious ako kasi sobrang colorful niya. Alam nyo ba itong purple na gamit nila dito, ito yung bilo-bilo. May kamote, may saging, may sago. Kaya try na natin. 30 pesos isang order nito. Pagsamahin natin itong napakagandang kulay. Kamote at bilo-bilo. Ang init, ang sarap. Lasa mo agad yung gata. Hindi tinipid. Tsaka yung consistency niya, oh, yung lapot. Ganda. All in one bite. Yan. Grabe yung gata. Ang sarap. Hindi tinipid. Para sa 30 pesos lang. Ang dami pang laman. Para sa 30 pesos, tingnan nyo naman kung gaano kadami yung sahog ng palabok nila. Napakasulit nito, napaka-generous sa serving. Buti na lang natagpuan natin to. Try na natin. Mukhang hindi ko mahalo sa sobrang dami. Sa ibabaw muna tayo kumuha. Ang lasa niya, ah. Nagulat ako ah, kasi iniisip ko, ang sahog lang kasi nila dito, tokwa, itlog, tsaka chicharon durog. Pero malasa siya. Surprisingly, yung pinaka-sauce niya malasa din. I think yung pinaka-chicharon nila, may halo ng lasa eh. May timpla tong chicharon nila. May pepper, may alat. So I think na dito yung pinakalasa, nasa chicharon. Masarap. Ultimo yung luto ng tokwa nila, may timpla. Yan. 30 pesos lang, napakasulit.
Try naman natin tong carbonara nila na 30 pesos din. Ang laman niya, ham at mushroom na may kasama pang cheese. Hindi tinipid sa cream kasi napaka-creamy niya eh. Para sa 30 pesos lang, ano pang marereklamo mo dito? Another sulit. May bago tayo na-discover dito, itong ube turon na tinatawag nila na may kasamang malagkit sa loob. Tapos may ube condense pa na nilalagay. Kakaiba to ah. Para siyang biko na ube flavor. Kakaiba. Sarap nito. Biko na nirap sa turon wrapper. Sa tagal ko na nagpo-food vlog, ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng turon na may malagkit sa loob. Ube flavor pa. Kakaiba. Sarap. Sa 10 piso lang. Mura. Fresh lumpia na 30 pesos din. Instead na ubod yung laman niya, singkamas, sayote, at carrots. Ang daming sauce. Isang malaking subo. Fresh lumpia sa singkamas.
Palabok.
Yung sauce, manamis-namis, nalasa mo yung pepper at garlic. Sarap din.